All honesty na ang gusto namin mangyari, isigaw sa buong bayan na hindi karapat-dapat ang nangyayari ngayon sa mamamayang Pilipino.
Oo, tama, sir. May karapatan tayo dito sa EDSA. Kahit sinabi pa natin na isang araw, paano natin mapipigilan yung taong bayan na ang kusa lumapit? Ako nga, oh, galing Mindanao pa ako. 5 days na ako nag-stay dito. Araw man o ulan, andyan kami. Oh, tapos ikaw, halata. Halata. Hindi halata kami na makape. May kanina. Kanina nagkakagulo. Pasalitain mo po. Pasalitain mo muna ako. Papasalitain mo muna ako. Kanina, nagkagulo about sa ano, sa system natin, sound system natin.
Hindi na tayo.
May tao kang ano, inaalok sa akin ko. Sabi ko, may ano kami dito na nagkaisa kami para suportahan ang mahal na Vice President.
Kwan pala, kalaban pala yan, oh.
Lagi ko yan sinisigaw, hindi ako natatakot ha. Lagi ko sinisigaw from Mindanao. Suportado ako ni Sara. Tapos ikaw may BBM, ano eh, alam ko eh.
Uy, sir. PDP Laban ho yan, sir. Under the office of the President. Na,
Oy, huwag kayong
Oh,
sinasabi mo.
mag-aaway dyan.
yan. Oh,
Magkasundo
Kaya ano,
sabi ah.
kayo sa harapan.
Oh, halata na.
required yan, sir.
Kanina pa ako nakahalata.
Duterte ho yan. Ma'am, Duterte ho yan, ma'am. Huwag mong pilitin magsalita. Ang sa akin lang, sa Mindanao din, may etiquette din ako.
Ginagalang ko ginagalang mo yung ginagalang mo yung desisyon.
Ginagalang ko rin ang individual. Hindi pwedeng, ay, tama na. Kasi ng karapatan.
Dapat pakinggan mo naman kami.
Tama na po, tama na po, tama, tama na po.
Ginalaban ko
Tama na po, tama, tama na, tama na, tama na. Tama na. Tama na po, tama, tama na, tama na, tama na, tama na. Isa lang po ang makipagnegosyo. Tama na po, tama na.
Halata eh. May tao siya eh.
Ate, ate. Ate, ate, ate. Wag na, wag na, wag na, wag na, wag na.
Tabi muna po tayo. Hindi ako natatakot.
Wag na.
Kaya makulang-kulang.
Galing ako Mindanao, hindi ako natatakot.
Ba't nagkagulo sila?
Lagi ako sumisigaw, suportado ako ni Duterte.
Ba't sila nagkagulo?
Muna tayo.
Yan, yan.
Maulan.
Bangag yan! Bangag!
Tama na.
Bangag yan! Bangag!
Tama na po, tama na, tama na, tama na po. Tama na.
Hayaan nyo na po, wag na kayo makapagtalo.
Tama na, tama na, tama na, tama na. Tama na, tama na, tama na.
Ano ba yun?
Kailan ka dumating? Ngayon ka lang namin nakita. Ako, may dito.
Gusto ko
Huwag kayong ganyan.
Yan po, pagka nagaganyan na ng away, talagang
Isa lang po ang hangarin natin dito.
Madidisperse kayo pagka ganyan nag-aaway kayo.
Oo nga.
During the nagdarasa. Di ba nag-ano kami ni Kuya Vlogger ng ano,
Maingay po.
Kaya mga kaibigan, mga kababayan ko, please, let us still behave until such time na we will be dispersed. Pero isa lang, ang gusto ko ipaalam sa simbahan Katoliko, ako, Katoliko rin ako. O yung sinabi kanina, that is a private property. Of course not. Dahil sa easement, 30 meters from the center of the public highway. Uurong yan. Yan o, yan ang 30 meters yan. Paano mo aangkinin ang lupa ng gobyerno na gawin mong private property? How can you have a title over that property? That is a public property. That is a government property. That is a people's property. Kaya I beg to disagree. Kaya mga kababayan, we should know and learn from this day kung ano yung karapatan natin. Uwi tayo, pagdasal natin na sana mabalik ang iyong kinararaan na kabutihan para sa mamamayang Pilipino. For good governance, accountability, respect, to empower the Filipino people in terms of their economic lives, I wish that these prayers tonight will hear us, O Lord. Maraming maraming salamat po. Thank you, take care, and God bless us all. Salamat, boss.
Nagawa na kami, sir. Ang laki. Kuya!
Marcos resign! Now! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!